Nakapili na ang Commission on Elections ng kumpanya na magiging transmission service provider para sa 2025 elections. Ito ay ang joint venture ng I1 Resources Incorporated at Ardent Networks Incorporated. Ang I1 ay mula sa Pasay City habang ang Ardent naman ay sa Mandaluyong. Sabi ng COMELEC, bukod sa mas mabilis ang pagpapadala ng boto, masisiguro nila na walang puwang na ma-hack o magkaroon ng glitch ang transmission system ng I1. Gumagamit na kasi ito ng makabagong teknolohiya na ginagamit din sa ibang bansa, partikular ng US military. Bukod pa rito, handa rin ang COMELEC na magkaroon ng public source code review para sa sistema at sa mismong eleksyon naman, pwede ring ikumpara ang resulta ng election results at na-transmit na boto para matiyak na walang pagkakaiba sa bilang ng mga boto.
May pinakita sila ng mga ano at tinest din ng mismong DOST pati ng ating ITD personnel at nakita nila talagang medyo kakaiba at ito yung pinaka-advanced na technology when it comes to ganito at mukhang ito mismo yung ginagamit na para protektahan yung sa Central Intelligence Agency at saka sa US military na ano na mga kagamitan, mga equipment. And so ngayon po sa akin pong palagay ngayon, madami ng paraan to counter check everything. Ngayon, you have so many entities na makakatanggap. Naka-send to all kasi lahat po yan. Siguro merong difference lang pag nagpadala ng mga 2 seconds. Pero yung 2 seconds naman na yon sa ating palagay hindi ganun kahaba para magkaroon ng variance.